Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron pa rin nga na pong kahinaan ngayon ang Big 3 ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang paraan para makuha ng Los Angeles Lakers si DeAndre Ayton mula sa Portland Trail Blazers. Sa isang off-season lamang nga po mga katrops ay tuluyan na nga pong nakabuo ang Dallas Mavericks ng isang legit na Big 3 sa kanilang lineup matapos nga po nilang makuha sa free agency market si Klay Thompson na may pangtatandem nga po nila kina Luka Doncic at Kyrie Irving. Ang problema lang kung inyo nga pong matatandaan, hindi rin naman nga po naging maganda last season ang performance ni Klay Thompson, kaya marami nga po ang nagsasabi na laos at wala na nga po ito sa kanyang prime years. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ni Klay Thompson, hindi pa rin naman nga po siya dapat maliitin gayong pinapangako nga po niya na kapag nag-init ang kanyang mga kamay ay siguradong uulan nga po dito ng 3-pointer. Bukod rin nga po mga katrops kay Thompson, hindi rin naman nga po dapat baliwalain ang offensive prowess ni Luka Doncic at Kyrie Irving dahil kayang-kaya nga po nila na magtala ng malalaking puntos kung gugustuhin lamang nila. Kaya ngayon nga po na magkasama na silang tatlo ay dapat nga po talagang katakutan ang opensa ng Dallas Mavericks. Ang problema lamang nga po sa kanilang mga katrops ay ang kanilang depensa, since hindi rin naman nga po ganoon kahusay ang tatlong player na ito bilang isang defender, lalo na si Luka Doncic. Medyo mabagal na rin naman nga pong bumantay ngayon si Klay Thompson matapos siya magtamo noon ng injury, kaya inaasahan nga po na mahihirapan ng Dallas Mavericks na pahintuin ang kanilang kalaban na siyang isa sa kanilang mga kahinaan ngayon na pupunterihin ng mga kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang paraan para makuha ng Los Angeles Lakers si DeAndre Ayton mula sa Portland Trail Blazers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, willing na nga po talaga ang Portland Trail Blazers na i-trade sa ibang kupunan ang kanilang center na si DeAndre Ayton since nakuha na rin naman nga po nila ang kanilang pinakabagong big man na si Donovan Clingan. Kaya may pagkakataon na nga po talaga ang Lakers na mapadali ang pagkuha sa kanya, lalo pat ibibigay nga po ito ng Blazers basta't makakuha lamang sila ng at least isang future first round pick. Bukod rin nga po dyan ay kakailanganin lamang nga po ng Lakers na i-offer sa Blazers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at Gabe Vincent upang matuloy lamang ang ganitong klaseng trade. Kung hindi rin naman nga po nila iyan magawa ay pwede rin naman nga po sila na gumawa ng at least 3 team trade para mapadali ang pagkuha nila kay DeAndre Ayton. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, nag-a-average rin naman nga po si Ayton last season ng 16.7 points, 11.1 rebounds at 1.6 assists sa loob ng 55 games. Kaya posible pa rin nga po na mapakinabangan ito ng Lakers at malaki ang maitulong niya kay Anthony Davis pagdating sa kanilang frontcourt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.